Araw sa Pisces kasama ang buwan sa Cancer. Ikaw ang nag-aalaga na idealista. Ang kombinasyon ng araw sa Pisces at ang buwan sa Cancer ay nagmumungkahi ng isang sensitibong personalidad na malakas sa intuisyon at empatya. Ito ay isang mainam na pagkakalagay para sa mga medikal na propesyon dahil ang Pisces ay namamahala sa mga medikal na lugar ng pag-iisa at ang Cancer ay handang pangalagaan ang iba. Mag-live at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolutely psychic dot com.
Salamat sa panonood. Mag-click dito upang i-download ang aming mga libreng app para sa Android, iPhone, at Microsoft. Tiyaking sundan kami sa Facebook at Twitter. Manatiling napapanahon sa pamamagitan ng pag-subscribe. Tandaan, ang unang tatlong minuto ay libre sa aming network kasama ang aming pinagkakatiwalaan at tumpak na psychics. I-browse ang aming site para sa mga horoscope, artikulo at higit pa. Mag-click dito upang pumunta sa aming site o tumawag lamang sa isang walong daan apat siyam na walo, walo pito pito pitong pito upang makuha ang iyong unang tatlong minuto ngayon.